For today's video, may pag-usapan natin ang trending na laging tinatanong bakit daw yung isdang walang kaliskis, eh, bawal sa mga matataas ang uric acid. Pero bago yan, mi, save niyo muna tong video at panoorin hanggang dulo. Nagising na lang din ba kayo isang umaga na masakit na yung mga kasukasuan nyo, kalamnan nyo, katawan nyo? Well, malamang mi, nasa 40s ka na at welcome sa Life Begins at 40. <laughs> Yan ang madalas kong marinig, mi, nung kabataan ko, na yung buhay daw natin ay nagsisimula sa 40s. Kasi nga pala, <laughs> doon nagsisimula yung mga anting-anting natin sa katawan. <laughs> Sa akin kasi, hindi na bago yan. So, at 30s, eh, ramdam ko na yan. Kasi nga, na-diagnose akong mayroong hyperthyroidism. Tapos, kaya napansin niyo naman yung isang mata ko, di ba? Hindi na siya pantay. Yung isa, eh, ang tamad sumunod. Struggle yan, mi, kasi nahihilo ako. Tapos, pag nagko-cross eye din ako, mahirap. Alam niyo ba, mi, na napakahirap kumilos yung lagi kang may nararamdaman, yung hindi mo magawa yung mga bagay na dati mong ginagawa. Yung mamaya-maya, titigil ka kasi nga masakit yung paa mo or yung ulo mo, ganun yung katawan mo. Tapos way back mga pandemic, nagkasakit din ako. Ubo ko, <laughs> hindi na nawawala. Akala ko nga nung time na yun, meron din akong COVID. Pero nung nagpa-check up ako, wala naman. As in, ubo lang talaga ako ng ubo. Kaya din, naging health conscious ako. Tapos naghahanap ako ng mga natural na pamamaraan, paano gumaling, paano gumaan yung pakiramdam ko, ganun. Kaya ako na-discover yung miracle fruit nung time na yon. Nung nakaraan, tumaas din yung aking uric acid. Yung isdang walang kaliskis ay isa sa mga pinagbabawal ni Doc. Kasi mataas ito sa purine. Yung purine daw ay nasa loob ng katawan natin, tapos nagko-convert siya into uric acid. At ang mataas na purine intake daw, mi, can lead to increased uric acid production, which may cause conditions tulad ng gout, kidney stones, and kidney disease. At ang mga pinagbabawal ni Doc, mi, na pagkain, ang mga isdang walang kaliskis, yung seafoods, kasama na dyan yung sardines. Siyempre, alam nyo na yung paborito nyong crab at sugpo. <laughs> Organ meats, oh, yung liver tsaka kidney, mga laman loob, ganun. Tapos, kaya bawal yung condiments kasi nga, yung condiments, ang ano daw niyan, ingredients madalas ay mga atay.
Tapos bawal din yung red meat, yung baka, pork, and lamb. Sa drinks naman, yung beer and other alcoholic drinks. So kasama na dyan yung red wine, di ba? Akala natin red wine ay healthy, hindi din. Tapos yung soft drinks, yung mga sweetened canned orange juice, ganon. Yung mga juices na canned. Tapos mi, bawal din ang kape. <laughs> Kaya yung mga coffee lovers dyan, pag kayo mataas ang uric, iwasan nyo na yan.
Kasama ako dun, mi.
Tapos sa gulay naman, mi, ang mataas daw sa purine ay apat lang ang tatandaan natin. Yung asparagus, spinach, cauliflower, at mushrooms. So sabi nga ni Doc, kung ano daw, kung mayroon ka ng, kung mataas na yung uric acid mo, nitikim, huwag mo nang gawin. Pero kung hindi pa naman mataas yung uric acid mo, eh, syempre, pwede kang kumain, pero in moderation pa din. So, ang isa sa mga secret mi para bumaba ang ating uric acid ay uminom ng maraming tubig. Tapos, mayroon pa isang tinuro si Doc na effective sa akin at ginawa ko. Ginawa ko to ng mga 2 weeks, every morning, tsaka gabi. Kung hindi naman, once a day lang. Mag-blend kayo or mag-juice kayo ng celery tsaka pineapple. Ano siya, 2 is to 1. 2 cups na pinya at 1 cup na celery. Again, mi, sabi nga ni Doc, ito ay gabay lamang. Mas maganda pa din na magpa-check up kayo sa inyong mga doktor.
Ayun lang for today's video, mi. Lagi nating tatandaan, ang buhay ay hindi laging okay, hindi rin laging perfect, pero pwede natin gawan ng paraan maging okay at maging masaya. Kaya kung gusto niyo pa ng ganito ang mga content, mi, samahan niyo ako sa aking journey at sa pamamagitan ng disiplina, mamumuhay tayo ng masaya at healthy.
Nabanggit ko nga din pala yung miracle fruit, mi. Meron ako niyan, naka-juice na homemade at tea. Pwede niyong i-try, yung link nasa comment section. Pa-share na din ang video, mi, kung sa tingin nyo ay makakatulong din to sa iba at pa-follow na din kung hindi pa kayo naka-follow para updated kayo sa mga bago ko pang upload.